So guys, nandito tayo sa N A I A Expressway. So yung nakikita nyo dyan, yan yung airport, Terminal three, Terminal two, Terminal four, Terminal one. Ayan. So yung lugar na yan, yan yung San Gregorio Village. Ah, Don Carlos. Ayan, yung doon sa unahan, yan yung papunta ng Roxas Boulevard. So yan yung L R T, yan yung mga garahe ng L R T one. Ayan, sa likod ng San Gregorio Village, Pasay City. So yung kukuhanan ko ngayon at yan yung Terminal four. Nandito na tayo banda sa may Terminal four. So palabas tayo kasi ng ano eh, ng Coastal Road, Coastal Mall. Biyahe ako ng Batangas guys. Uh, so ay, mabanggit ko lang, dito pala ako nahuli noon. So dito na tayo sa may Park and Fly. So papunta na tayo sa may kanan at lalabas na, na tayo ng Coastal Road. Papunta na tayo ng Coastal Expressway. Papuntang Cavitex. Diretso na tayo ng Nasugbu. Oh, ganda ng ano dito eh. So guys, mag-exit na ako.
Papuntang Coastal Mall. Coastal Road. Yan. Kasi ito kasi yung way na papakaliwa. Kasi pag doon ka sa taas, ang diretso mo yan ay uh, ano, Manila Bay, doon sa may M O A. Ayan na guys, yung Coastal Mall. Yan. So, way to Cavite na tayo. Ayan. Guys, ito yung kalagayan dito sa dulo ng Cavitex. Ito yung pag-exit ng Cavitex Expressway. So, medyo mabigat ang traffic. Ayan. Ano lang siya, umuusad lang siya pa konti-konti. So, titingnan natin kung gaano tayo katagal dito. Ay, ito sa kabila, lumabas na yung iba doon, no? Ibig sabihin, medyo masikip ang traffic. Ayan. Labas tayo, labas. Uh, makausad tayo ng mga ilang dipa, ilang metros. So, yan guys, ang kalagayan dito sa dulo ng Cavitex. Dikdikan ng labanan hanggang sa magkasagian. <laughs> Ayan. Sige, bahala kayo, mauna kayo dyan. Ayaw ko makipagsiksikan. Mamaya, malalo pa ako matagalan. Uh, usad-usad lang kasi mahirap na. Wow! Grabe, ang ulan. <clears throat> Kawawa yung mga nagmumotor guys, yung mga naglalakwat sa nagmumotor. Ah, naabutan sila ng ulan, eh malakas pa naman.
Lakas ng hangin! Wow! Kidlat pang kasama. Ay. Heavy rains. Mamaya expected ko na to, heavy traffic din. Ah, wow! Woohoo! Grabe.
Ayan na guys. Dito tayo sa Nasugbu Bayan. May pinabili lang na ulam. Di makalipad yung drone natin <laughs> dahil sobrang lakas ng ulan. Loko yun ah, umovertake ng kurbada. Alam niyang kurbada, umovertake oh. Zero visibility tayo guys, hindi tayo makalipad. Hindi, malak- hindi makalipad si drone ngayon. Walang makikita.
Ah! Woo! Wala na. Guys, on the way ako papuntang Nasugbu Bayan. Ganda ng view yung side na yun ah. Yan, bumuhos na rin yung malakas na ulan doon. Maya-maya pag wala ng ulan, palipad tayo dito.